Magandang umaga, mga kabangka. Narito na naman tayo sa bangkang ginagawa namin. I-update ko yung mga nagawa namin itong mga nakaraang araw. Pero bago ko umpisahan ang ating pagpapakita kung anong mga nagawa namin, huwag niyo munang kakalimutan, paki-like, comment, subscribe, paki-share na rin, paki-click ang ating notification bell para updated kayo sa susunod kong mga video. Dito, mga kabangka, nasa likod ko, ibang bangka ito pero malapit ng mailusong yan, makunting gagawin na lang. Dito tayo sa bangkang ginagawa namin. Kaya papakita ko muna yung kabuuan nito, mga kabangka. Itong ating yati-yati na palangoy. Iyan yung malaking bagay pagdating sa laot kapag mayroong hindi natin masabi, lakas ng alon, bagyo o anuman. Malaking tulong po yan, mga kabangka. Parang bangka na rin, yati-yati siya. Ito, mga kabangka, akyat tayo. Dito tayo sa hagdan ng maninipis ang kuan. Pero kayang-kayang kuan ito. Ayan, walang pagbabago, mga kabangka, sa unahan. Ayan, dito lang tayo sa parteng kamarote. Diyan kasi nakapokus ngayon ang paglilinis, mga kabangka. Ayan, dito tayo. Dito tayo dadaan, mga kabangka. Mas maaliwalas dumaan dito. Nakakatakot. Baka mamaya ay medyo mataas. Ayan, mga kabangka. Ayan ang porma ng ating kamarote. Kami, mga kabangka, nakapokus kami ngayon, mga kabangka, sa paglilinis. <coughs> Pasensya na kayo, inuubo ang inyong lingkod. Ilang araw din akong halos mawala ng boses, mga kabangka, dahil sa sipon at ubo. <clears throat> Dito sa ating loob, ang gumagawa dito sila Junel at saka si Mel. Dito sila gumawa. Yan, nag-fiber sila dito. Piniber nila yung flooring, mga kabangka. Yan. Sila, shout out kaya Kuan, kaya Kidlat at saka kay Totoy, sila yung nag-fiber dito. Ayan, dito gumagawa yung mga karpintero. Pero ngayon dahil nandun muna sila sa kabilang bangka. Ito naman dito, yung ginawa ko dito. Andito sila, kuan, tinuloy nila, kuan, yung pag-fiber. Tinuloy nila Mel at saka ni Junil. Ayan, mga kabangka. Yan, yung flooring, mga kabangka. Nakalatag na, mamaya papalapatan nila yan, mga kabangka. Ayan. Ito yung bodega ng tubig, mga kabangka. Yan yung ating takip.
Ayan. Yan muna ang update natin dito sa baba. Aakyat tayo mga kabangka kasi naglinis lang kami mga kabangka. Narito na tayo sa taas. Ito yung bubong ng ating kamarote sa pilot house mga kabangka. Ito ay malinis na. Kaya lang hindi pa namin nawawalis. Kasi yan atin ng pag dumating yung aming materyales, resin, naubusan kami, papahiran na yan ng purong puti. Wala nang pintura mga kabangka. Ayan, kung mapapansin ninyo, pagkaputi, yan ay maalikabok, pero yan grinder na yan, makapal lang yung ating kuan, hindi pa nalilinis yan, oh. Pero yan ay nag-grinder na mga kabangka. Yan. Ito dito, nakapag-grinder na rin kami. 2 araw namin itong grinder mga kabangka. Yan. Kaya nandyan yung alikabok, yung pinag-grinderan mga kabangka. Narito yung bandang huli natin, hindi pa namin napalapatan kasi kulang pa kami ng resin, hindi pa dumarating ang resin namin. Kaya hindi pa namin napapalapatan ito. Ayan. Ito nga pala dito mga kabangka, ito yung pinakita kong open. Kasi dyan dadaan yung makina. Dito yan ipapadaan mga kabangka. Kaya ito'y open lang ito, kuan lang ito. Tuklap-tuklap, medyo may kabigatan dahil kasama na yung kahoy na riyan. Ihuhuli namin yan. Mapapiber namin yan kung kailan ito ay nasa dagat na, nakababa na. Pero ito, uunahin namin ito dito mga kabangka pagka meron ng materyales. Yan ang ating porma ng likod, bandang likod ng ating kamarote mga kabangka. Yan ang ating bangkang ginagawa. Aha, ito yung ating update dito sa tabing dagat. Medyo hindi na ganun ka kuha ng alon nitong mga nakaraang araw at saka bago dumating ang bagyo at saka nung nagbagyo, dito ay mayroong napakalakas na alon mga kabangka. Ayan. Yung aming mga kaibigan dito, mayroon silang mga kasamahan na hanggang ngayon ay mga kaibigan nila, mga kasamahan sa paglalaot. Hanggang ngayon ay hindi pa mga nakikita. Doon sa bangka ng taga rito sa Dinahican, ang pangalan ng bangka ay Sisian. Sisian na bangka, parang kasamahan yata ng Siyak yun. Ayun, na sa parteng Palanan daw yata nakita yung bangka.
Nasa Palanan daw yata yung parte ng Palanan, Isabela, yung bangka na nawawala dito sa Dinahican, Infanta, Quezon. Ang mga tripulante, wala pa daw yatang nakikita sa hanggang ngayon. Mga kung sino man nakakapanood nito, baka mayroon mga taong mapadpad sa inyo na hindi naman natin na inaasahan ang mga kaganapang iyon. Kung may buhay pa o wala, paki-kuan na rin, paki-inform na rin ang ating mga Coast Guard diyan sa parteng Northern Luzon kasi diyan napadpad ang bangkang Sisian. Mga kabangka, maraming salamat sa inyong laging pag-suporta sa munting channel kong ito. Bago ko tapusin ang aking short video sa update ng bangkang ito, mga kabangka, ako muna ay magpapasalamat sa inyo muli sa lagi niyong pagsuporta, walang sawang pagsuporta at panonood ng aking munting channel. Yan mga kabangka, isa-shoutout ko yung aking mga kaibigan sa munting pagblog, sila Art Venture, sila Dongyang Kabady, si Raps TV, si Romel Club Kablogger. Ayan, sila kuan, Jefferson Malabatuan na laging nakasubaybay sa akin, sila Jenny Ariglo, Rene Aldaya, tapos si Gino Cecilio, yan, si Agidoy ng Catbalogan Samar, Cedric Cuerdo, ayan, laging mga nakasubaybay, si Michael Visitacion, Alberto Bayotas, shout out sa iyo idol, Mr. J. Laklak, shout out sa iyo, Danilo Aligo. Mga kabangka, sa aking munting channel, lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta sa mga panig ng mundo. Kumusta kayong lahat? Bigyan nawa kayo ng magandang pangangatawan ng ating mahal na Panginoon. Hanggang sa muli mga kabangka. Hanggang dito na lang at alas 7:50 na at mag-uumpisa na kami ng aming trabaho. Araw ng Sabado ngayon mga kabangka. Maraming salamat. God bless you all.